Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Lucy Ranit Vlog! Ang aking isi-share sa inyo ngayon, guys, ang ating actual na bintahan. Kahapon ay talagang super maulan kasi 'di ba masama ang panahon, may bagyo. Talagang walang tigil ang ulan hanggang gabi. Ngayon, medyo okay-okay na ang panahon. So, isi-share ko lang sa inyo ang ating actual talagang bintahan. Talagang masasabi ko na matumal. Pero sabi nga ng ating mga ka-YouTube family, talagang ganon, makakabawi din tayo. At sana nga sa susunod na pasukan, makakabawi na tayo ng ating sari-sari store. Okay, nabubulol tayo. Ang ating sari-sari store. At maswerte pa tayo guys kasi ang ating pwesto ay hindi naman tayo umuupa. Ang talagang medyo masasabi ko rin na kawawa yung talagang mga umuupa, syempre. Nagbabayad pa sila ng rent sa kanilang pwesto. So ako, kami, talagang maswerte pa kami kasi kahit konti lang ang benta namin ay okay lang. Pero siguro sa ating mga ka-super kasari dyan, hindi naman ganun katumal sa kanilang lugar, pero sa amin, matumal talaga. Kaya yun ang aking madalas binabahagi sa inyo. Lalo ngayon, matatapos na ang pasukan, talagang mararamdaman natin na super, super siguro magiging matumal. Kasi syempre walang mga estudyante. Ngayong araw na to ay Monday, moving up ng kinder. Kumbaga, moving up ang tawag nila pero graduation yon. Ayun, yung pang-umaga, nag-start na. Tapos kasi dalawang hati. Tapos, siguro Wednesday, grade 6. Tapos, homeroom recognition. Tapos yun na. Tapos na, wala na ang pasok. So hanggang Huwebes lang siguro. So okay lang kasi ganun talaga ang business. Merong araw na okay, meron din namang medyo hindi okay. Pero maswerte pa rin tayo. Sabi ko nga kasi kahit ganyan, okay lang naman. So, yun ang ating binabahagi. Tiyaga-tiyaga lang talaga ang ating pagbabantay o ang ating business sa ngayon. Kasi wala naman tayong ibang choice kundi ganun talaga na matumal. Hindi katulad dati na medyo ang ating mga suki dyan ay okay pa yung kanilang mga budget. Ngayon talagang tipid. Moving up kasi ngayon guys ng aking mga apo. Yan. First batch sila. Ngayon, yung mga second batch, papunta na sila. So, tapos na sila. Yung aking apo na babae, wala pa. Nagpipicture-picture pa daw dun sa room. Uy, stand up, stand up. Stand up. Wow. Ang galing naman ni baby. Okay, baby. Hello, baby. Tapos na yung graduation nyo? Ay, nauna si Kuya Dars. Andun na si Kuya Dars sa taas. Ang galing. Nag-enjoy ba? Ah, wow. Sa pasukan, grade 1 na si Bibi. Ang galing-galing. Oh, smile. Maraming mga ano doon, maraming mga ganap. Oh, anong ginawa nyo? Why? <laughs> Practice pa ba yun? Eh, totoo na ang graduation. Okay, baby. Congrats, congrats. Kaya guys, konting sacrifice lang tayo. Ganun talaga, may araw na mabenta, may araw din na matumal. So, yun talaga ang mahalaga. Sipag at tiyaga sa ating pagtitinda. So, thank you, thank you so much for always supporting and watching my vlog.